Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin ngayon yung balitang pagkuha di umano ng Lakers kay Jimmy Butler. Ilang araw nang lumabas yung balita sa pagkuha ng Lakers kay Christian Koloko, ngayon naman muling nabuhay yung blockbuster trade patungkol kay Jimmy Butler. Ayon sa balita, ang Los Angeles Lakers ay mangangailangan ng game changer para makabalik sa title contention. Wala silang mapiling magkalat, ngunit ang isang potensyal na option ay ang Miami Heat star na si Jimmy Butler. Sa isang kwento noong Setyembre thirteen, iminungkahi ni Andy Bailey ng Bleacher Report ang sumusunod na kalakalan na magpapadala kay Butler sa Lakers. Matatanggap ng Lakers si Jimmy Butler at Josh Richardson. Matatanggap ng Heat sila D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, twenty twenty-nine Lakers first round pick, twenty thirty-one Lakers first round pick. Ipinaliwanag ni Bailey na ang pakikipagtambal ni Butler sa dynamic duo ng Lakers ay akma sa mga layunin ng Lakers. Ang nakakainis na subheading at ang pangangailangan ng media na ipasok ang Los Angeles Lakers sa bawat kwento ng N B A, bukod pa, maaaring magkaroon ng kabuluhan ang pagsali ni Butler kay LeBron James at Anthony Davis. Ipinaliwanag niya kung bakit tutulungan ni Butler ang Lakers sa kabila ng mga pulang bandila ng isang koponan. Ang pagdaragdag ng Butler sa halo ay maaaring lumikha ng ilang mga kawili-wiling isyu sa espasyo. Ang sahig ay maaaring maging medyo masikip sa kanya at Anthony Davis pareho dito. Ngunit malinaw na kinakatawan niya ang isang pag-upgrade ng talento. Kapag si LeBron ay forty na noong Disyembre, ang Lakers ay kailangang gumawa ng ilang medyo agresibong swings para mapanalunan siya ng isa pang championship ring. Papasok si Butler sa ikalawang taon ng tatlong taon, one hundred forty-six milyon na kontrata. Sa kabuuan ng kanyang karera, nakagawa siya ng anim na All-Star teams at dalawang N B A Finals. Ang pangangalakal ng Butler ay maaaring mangyari sa ibang pagkakataon. Ang di nga mga koponan ay nagtanong na tungkol sa kanya tulad ng Golden State Warriors. Iniulat ni Sam Amick ng Athletic na may interes ang Warriors kay Butler. Kailangan mong mahulog ang mga gulong sa isang lugar hindi malaya sa ahensya, nagsasalita sa TradeWise, sabi ni Amick sa The T K Show. Isang mag-asawang naiisip si Jimmy Butler ay magiging isang libreng ahente sa susunod na tag-araw, hindi nakagawa ng extension. Ang yung mga Warriors tulad ng alam mo ay may interes doon at sa palagay ko ay maaaring tumawag ng ilang mga tawag sa tag-araw. Ito ay technical na hindi nauugnay sa Lakers, ngunit ipinapakita nito na maaaring maabot ni Butler ang trade market. Mayroon siyang player option sa Heat para sa twenty twenty-four twenty twenty-five season. Dahil ang dalawang panig ay nabigo na sumang ayon sa isang extension, iyon ay magpapalakas ng maraming haka-haka na ang Miami ay maaaring tumingin upang i-trade si Butler. Kung seryoso ang Lakers sa pakikipaglaban habang mayroon pa silang LeBron, matutulungan sila ni Butler na pumasok muli sa usapan na iyon.